Ang Iran ay naghahangad ngayon ng madaliang diplomatic efforts mula sa mga bansa sa Middle East upang makahanap ng tulong na mapigilan o malimitahan ang gagawing pag-atake ng Israel sa Tehran. Ito ay ayon sa report ng C N N. Ayon sa ulat, takot na takot ngayon ang Iran dahil sa sunod-sunod na balita na ang Israel ay naghahanda para sa isang malaking pag-atake sa Iran bilang paghiganti sa dalawang beses na pag-atake ng Iran sa Israel, una noong April at nitong October one. Ayon sa Israel, our strike will be lethal, precise and surprising. Ayon sa termino na ginamit ng C N N, ang Iran ngayon ay merong anxiety. Marami namang mga sibilyan ngayon ng Iran ang lumabas sa telebisyon, sa radyo at nagpahayag ng matinding pagkatakot. Ayon sa kanila, araw-araw ay tumitingala sila sa langit at tinitingnan kung meron ng missiles ng Israel na papasok sa kanilang lugar. Maging ang gobyerno nito ay nakiusap na sa mga bansa sa Middle East at ninanais na magkaroon ng mabilisang diplomatic na agreement. Ang diplomatic efforts na tinutukoy ng Iran, ito ay humihingi ng tulong sa mga Middle East countries na pigilan ang Israel o limitahan ang Israel sa kanilang posibleng gagawing paghiganti gamit ang mga missiles nito. Nababahala kasi ang Iran na hindi makumbinsi ng United States of America ang Israel na tirahin ng Israel ang mga nuclear sites ng Iran. Ayon kasi sa mga ulat, kasama sa hit list ng Israel ang nuclear facilities ng Iran at mga leaders nito ay tatargetin daw ng Israel maging ang mga military bases ng Iran. Ito ang dahilan kung bakit desperado ang Iran na nakikipag-usap sa mga Arab world. At katunayan, ang presidente nito na si Masoud Pezeshkian ay nagtungo na rin sa Egypt upang kausapin ang Gulf countries upang makahingi ng pabor. Lalo na mga kaibigan na ang isa sa mga depensa ng Iran na tinatawag na Hezbollah ay pahina na ng pahina dahil sa matinding pag-atake ng Israel sa Lebanon, partikular sa mga lugar na kung saan nariyan ang Hezbollah nagtatago. Halos ubos na ang mga leaders ng Hezbollah. Ang Hezbollah kasi ay ang pinakamalakas na proxy ng Iran upang madepensahan mismo ang lugar ng Iran mula sa posibleng pag-atake ng Israel. Patuloy naman na nakikipag-usap ang United States of America sa Israel at pinagpaplanuhan kung anong klaseng pag-atake ng Israel ang gagawin sa Iran bilang pagganti sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel.
Ayon pa rin sa ulat ng C N N, kinumpirma ng United States of America na magdi-deploy ito ng karagdagang isang daang troops at ang one hundred troops na ito, sila ang naatasan na mag-operate sa mga advanced anti-missile system na nasa Israel dahil sa napakainit na tensyon ngayon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Hindi naman daw ito ang unang pagkakataon na ang United States of America ay magdi-deploy ng mga advanced na missile interceptors at air defense system. Pero ayon sa mga eksperto, tila may mangyayaring malaki sa hinaharap dahil bakit ganito ang asal ng United States of America na tila naghahanda para sa isang pangyayari. Ayon sa ulat, kahit paman merong mga ginagawang pagkundina ang United States of America dahil sa mga pamamaraan ni Benjamin Netanyahu sa pag-atake sa mga militanteng grupo at sa plano nito na atakihin ang nuclear facilities ng Iran, nangako pa rin ang United States of America na hindi nila pababayaan ang Israel. Paulit-ulit na sinasabi ng United States of America na ang Israel ay merong karapatan na protektahan ang kanilang soberanya. Binigyang linaw naman ng Middle East Major General Patrick Ryder na ang Pentagon ay nauna nang nagpadala ng kanilang mga air defense system sa Israel noon pang taong twenty nineteen. Pero yon ay para lamang sa military exercise ng Amerika at ng Israel. Pero itong karagdagang troops na ipapadala ng Amerika para i-operate ang Advanced Anti-Missile System ay upang tulungan ang Israel kung sakaling muling umatake ang Iran. Pero ang tanong mga kaibigan, tutugon kaya ang Gulf countries at ibang Arab world sa panawagan ng Iran na tulungan sila na limitahan ng Israel ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran? Gayong karamihan dito ay alyado ng United States of America, katulad na lang ng Bahrain, Qatar, United Arab Emirates at itong Saudi Arabia. At kung tutuusin, ang Saudi Arabia ay karibal din ng Iran. Marami naman ang mga nagsasabi, bakit naman tutulungan ng Saudi Arabia ang Iran na siyang number one rival nito? Hindi ba't mas matutuwa ang Saudi Arabia kung pupulbusin ito ng Israel? At noong mga nakaraang buwan pa, sinabi na rin ng Saudi Arabia na kung sakaling matapos na ang giyera sa pagitan ng Israel, Hezbollah, Hamas at iba pa, ay makikipagnegosyo raw ito sa Israel. At meron ding binubuo na diplomatic ties ang Israel at ang Saudi Arabia. At katunayan mga kaibigan, kung inyong naaalala noong April, noong umatake ang Iran gamit ang mahigit three hundred na missiles, rockets at drones, isa ang Saudi Arabia sa nagpabagsak sa mga missiles ng Iran papuntang Israel. Maraming mga nagsasabi na ang pag-asa na lamang ng Iran ay ang Russia at ang China. Pero malabo naman daw na ang China at Israel ay magkagera dahil sa distansya. Ayon naman sa administrasyon ni Joe Biden, lubha ang kanyang pagkabahala dahil sa isang napakalaking tensyon sa pagitan ng Iran at ng Israel na nagsimula sa sinasabing inatake raw ng Israel ang isa sa mga embahada ng Iran na nasa Syria. Dagdag pa ni Joe Biden, isa sa kanyang mga problema si Netanyahu dahil hindi na ito nakikinig sa kanyang mga advices. Ito ang matindi mga kaibigan. Parang nadulas dito ang United States of America. Ito yung tungkol sa pagsabog ng mga libu-libong pagers at walkie-talkies na ginagamit ng Hezbollah sa Lebanon. Hindi ba't wala namang direktang pag-amin ang Israel na sila ang may kagagawa nito? Pero tingnan nyo mga kaibigan ang pahayag ng United States of America. Basahin nyo. Sinasabi ng United States of America na hindi raw kumonsulta ang Israel sa United States of America bago ito magsagawa ng massive attack sa Hezbollah gamit ang walkie-talkies at pagers. Hindi ba't parang sinabi na rin ng United States of America na talagang ang may kagagawa nito ay Israel? At kung atin namang pagtutuunan ng pansin, ang relasyon ng dalawang bansang ito ay talagang napaka malapit sa isa't isa at imposible na merong ginagawang pag-atake ang Israel na hindi nalalaman ng United States of America. Isang halimbawa rito mga kaibigan, yung umatake ang Israel sa Yemen o sa Houthis ng Yemen, nagpaalam ang Israel sa United States of America. Sa ganitong paraan kasi, kapag nagpapaalam ang isang bansa sa kanyang allied countries na siya ay aatake, malaking suporta kasi ito kung sakaling rumesbak ang mga kalaban nito, makapaghahanda naman ang kanyang mga aliado. Now, kung totoo na talagang Israel ang may kagagawan sa pagpapasabog ng mga pagers at walkie-talkies at siya namang iniisip ng karamihan na parang posible rin, hindi lang sila umamin, ay alam ito ng United States of America at ito ay isa sa mga paraan ng Israel. Kung nagawa ito ng Israel nang hindi man lang nalalaman na sila ang may kagagawan, nalilink ngayon ang Israel na sila ang may kagagawan sa cyber attack sa Iran nito lamang nagdaang araw. Halos lahat ng branches ng gobyerno ng Iran ay napasok, maging ang kanilang nuclear facilities ay napasok na rin. Hinihinala na Israel ang may kagagawan dito. Ganun pa man, wala pa ring ebidensya at walang pag-amin ang Israel. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, May kinalaman ba ang Israel sa nangyaring napakalaking cyber attack sa Iran? O kaya ito ay inside job upang ang mapagbintangan ay Israel? At kung sakaling totoo na Israel ang may kagagawan sa isang napakalaking cyber attack sa Iran, susunod na rito ang aktwal na pag-atake ng Israel sa Iran. Kung baga, pinilayan lamang ang Iran upang mabilis itong maatake. Dahil maging ang military ng Iran ay napasok din. Kaya malalaman ng kalaban ang plano ng Iran at kung saan nakapwesto ang iba pang mga bagay na kailangang wasakin ng kalaban. At higit sa lahat, mawawala ng communication ang Iran kung sakaling nakuha na ang lahat ng information ng Iran para gawing panlaban ng kalaban nito. Nang sa ganun ay walang kalaban-laban ng Iran kung ito ay aatakihin na. Yan ay kung Israel talaga ang may kagagawan sa isang napakalaking cyber attack sa Iran. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section. At baka mga kaibigan pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman ng channel na ito para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Hanggang dito na lang ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.